Ito na siguro ang isa sa mga pinakainaabangan nating mga Pilipino sa buong taon. Nakaugalian na kasi natin ang pagsasama-sama ng bawat pamilya habang nagsasalo-salo sa mga pagkaing minsan lang natin makitang nakahain sa ating mga hapag. Dito rin nangyayari ang pagbibigayan ng regalo na talaga namang kinagigiliwan ng bawat bata pati na rin ng mga matatanda. Naniniwala tayong mga Pinoy na ang Pasko ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, kaya naman ito ang panahon ng pagmamahalan, pagpapatawad at pagbibigayan. Gayunpaman, ay hindi pa rin nawawala sa ating mga Pilipino ang mag-ingat at maniwala sa mga kasabihan na ating nakagisnan dahil sa tingin natin ay nagsisilbi itong gabay upang mas maramdaman ang diwa ng tunay na Pasko. Kaya naman, halina't sama-sama nating alamin ang iba't ibang pamahiin tuwing Pasko. Totoo kaya ang mga to? Una sa ating listahan, mga kaibigan, pinaniniwalaang kapag ikaw ay buntis at nanganak ka sa eksaktong araw ng Kapaskuhan, which is December 25, ay magkakaroon daw ng magandang buhay ang iyong anak. Isa itong magandang balita pero hindi rin naman pwede na nakaasa ka na lang sa swerte at hindi mo na to pagtatrabahuhan, kaya ang magandang gawin ay kumilos ng kumilos upang dumami pa ang mga biyaya. Pangalawa, mga kaibigan, pinaniniwalaan na nakabukas di umano ang pintuan ng kalangitan tuwing Pasko. Noong unang panahon bago pa man dumating ang mga Espanyol dito sa ating bansa, ay naniniwala ang mga Pilipino na kapag namatay ka sa araw ng Kapaskuhan ay dederetso ang kaluluwa mo sa langit. Wala pang nakakapagpatunay dito pero kung iisipin, mga kaibigan, ay parang parehong may halong swerte at kamalasan ang pamahiin na to. Pangatlo sa ating listahan, pinaniniwalaang kapag mahangin sa araw ng Pasko ay magbibigay ito ng swerte sa kung sino man ang makakalanghap nito. Medyo delikadong sundin ang pamahiin na to sa panahon natin ngayon na may pandemic dahil baka imbis swerte ay virus pa ang malanghap mo.
Pang-apat, mga kaibigan, ay para sa mga magsasaka. Pinaniniwalaan na kapag maraming bituin sa kalangitan sa araw ng Pasko, ay senyales raw ito na magiging maganda ang kanilang pag-aani. Ginagamit ito bilang palatandaan ng ilang mga Pilipino noong unang panahon upang malaman kung ano ang kanilang magiging kapalaran sa pagsasaka. Panglima, mga kaibigan, ayon sa matatanda sa probinsya, ay kapag kumain ka raw ng mansanas sa araw ng Pasko, ay magiging maganda ang kalusugan mo sa susunod na taon. Walang logical explanation pero ginagawa ng iba dahil sino ba naman ang may ayaw ng magandang kalusugan. Pang-anim, mga kaibigan, pinaniniwalaan na magiging swerte ang mga ninong at ninang na mamimigay ng aginaldo sa kanilang mga inaanak pag Pasko. Ito kasi ang araw na ipinagdiriwang ni Kristo ang kanyang kaarawan, kaya naniniwala sila na kapag nagbigay ka ng regalo sa isang bata, ay magiging doble o triple ang biyaya na babalik sa'yo. Pangpito, mga kaibigan, pinaniniwalaang malas ang magsuot ng bagong sapatos kapag Pasko. At mga kaibigan, ano kaya sa tingin nyo ang dahilan kung bakit ito naging malas?